So yun guys, no, dumating na kami dito yan sa lugar nila Mama. Yun. Vlog sa tayo na, na dyan, sa baba. Yun. Ah, pagkalali ah. man yan. doon. Papunta doon sa may ano, nag-usok. Yun, sa may nag-usok like sa na supply, tayo tayo na yun. Oh, yun. Ay Yun. Hindi tayo mag... Oh, yun. Malaking jeep line. Yan, nakita nyo guys. Jeep line. Papunta yan sa Ilkay La Mama. Pwede tayo sumakay dyan. Hahaha. <laughs> oh, jan jangan daanan. Jan. Oh, Jan, Jan oh, tayo dadaan. Oh. Yan ang daanan oh, papunta doon. Di lang kata mong lahos brad tawagin lang sila, brad? Wala <laughs> yang <laughs> tawagin lang sila Makinig. sila Maria. Makinig ma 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 ba yung malayo man, yung nasa bundok yon. Kita nyo guys, yung may usok. Sa tingnan yung daanan, guys. Taon da ng da daanan. Hmm. Yan ang yan ang may party. Pag kita oh, yung tapos daanan. Tapos yung brat. ito oh. yung daanan oh. Ah, oh. oh, ala. Papunta doon. Ayun, no. Tapos yung umosok, guys. Ano, ano, guys, dadaan pa tayo ng ilog. Yan, ilog mo yan sa baba. Tapos, ah, angat naman papunta doon sa itas yun sa bundok. Ah, tawagin na sila, oy. <laughs> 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 Nagreklamo <laughs> nag <laughs> nag na yung cameraman ko, guys. <laughs> ano, napagod na rin si <laughs> ah, <laughs> Pati yung mga kasama namin. <laughs> Nangapagod na sila. sila <laughs> Kasi ang layo daw. Ini puntang Hai, hari ini mau Hari ini tak diri, gawas. Harus gawas, gawas, gawas. man. Ya, guys, dong. Puntan, lagi natin. Kasi ibigay mo natin yung regalo at saka yung cake. Oh, ayo, amat Yang wala na wala kikrat. Sa kalayo-layo nang dinana namin doon sa bundok. Dito lang kami nagpahinga. No nakita ba? namin guys, tapos may bundok pa pala doon, no? Na may bundok pa. Bato lang kalsada diyan. Oh, hindi man madaog sa motor. Ini wala mang motor motor jan taul mamak pun tajak wala mang motor guys iwala naming nito Pak namin guys wala nang motor magbak namin don golong wala nang na na ogay na ah modto kita bred pasok na tayo guys hal na kuy o o o hina yo astag agian bred oi